Hello uh, mga kabisdak, mga kabisaya, Bisayang Dako. So ngayon ah uh, may gagawin akong vlog. Uh, ito ay para naman sa ano, uh, nakakatulong sa ating health. Uh, ito yun uh, hinahanap ng mga tao ngayon. Even sa labas maraming tinitinda ng ganito. Pero ano, uh, kagandahan dito sa ipapaliwanag ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo is ito talaga is pure talaga. So hindi talaga masasayang yung pera nyo dito kasi sobrang effective tong produkto na to. So hindi ko lang masyado ipapakita kasi bawal to kay ano, kay YouTube. So ito uh, ayan, uh, barley pure, so organic barley extract po siya. And then maraming benefits sa ating katawan to. So from head to toe, so nakakatulong to sa ating katawan. So para mapalakas. So i-explain ko lang din sa inyo guys kung ano yung uh, mga benefits nito. Even ako, uh, na malaking naitulong din sa akin kasi uh, ayun, uh, nag-take ako din, nagte-take ako nito, itong barley namin. So itong barley pala namin guys is uh, isa po ko sa distributor ng barley. So uh, once na gusto nyong i-try or subukan tong produkto na to, uh, pwede kayo mag-message dyan sa uh, comment section para ilalagay ko na rin yung ano, uh, link ko ng Facebook para pwede nyo ko i-message. Kasi marami ngayong ano, uh, kumakalat, hindi man sa paninira, marami mga barley na kumakalat. So hindi natin alam kung legit ba talaga. So masasayang yung pera nyo. So dito ipa-play na ko, ito is one hundred percent legit po talaga tong pure barley na to. Is uh, banggitin ko na rin sa inyo, uh, isa sa ano dito, uh, kilala nyo naman siguro si Doc Atoy Alborita. So isa sa sikat dito sa Facebook, even sa Facebook ginagamit yung video niya para lang makapagbenta ng ibang mga produkto na hindi naman kilala talaga or hindi natin alam kung legit po talaga. So ito si Pure Barley guys, uh, product po na ano to ni Sir Gia. So hindi ko lang masyado ipapakita sa inyo guys ha, yung kasi bawal talaga. So yun, ah uh, sabihin ko na lang sa inyo yung ano, uh, kung ano po yung magandang uh, middle or benefits sa ating katawan pag nag-take kayo nito ng barley everyday. Okay, so benefits of amazing barley, pure organic barley. So nakakatulong sa pagtunaw ng may mga bukol. So kayo kung may, may bukol, so nakakatulong to siya. Nakakatulong din sa may mga cancer. So nakakatulong din sa may mayroong gallstone. Nakakatulong sa may mga myoma. So yun, uh, kadalasan sa mga babae, uh, uh, maraming talagang babae na gano'n na may nagkakaroon ng ano, uh, myoma, may mga ganun. So nakakatulong din siya sa may mayroong mata mataas yung cholesterol. So yun, ibig sabihin high blood. So nakakatulong siya. Yan, diabetic, nakakatulong din siya.
Tapos kung meron kang ano, uh, hemorrhoids, so nakakatulong din. Nakakatulong sa may mga insomnia or hirap ka sa pagtulog. So mas maayos. So mamaya sasabihin ko rin sa, sa inyo kung ano yung benefit sa akin itong barley kasi ito talagang iniinom ko. Okay, nakakatulong din siya sa may mga ano, hormonal uh, imbalance. So common yan sa mga babae guys. So yun yung mga benefits na uh, pwedeng na maka, makakatulong kay bar, makakatulong sa katawan niyo pag nag-take kayo ng barley. So mas, hindi lang doon, mas marami pa. Okay? So subukan lang siya. Uh, siguro pag uh, nag-take nito first day or ma maramdaman niyo na kaagad yung effect ng barley namin. Okay, so sobrang effective po talaga siya. Okay, so inom lang kayo everyday ng barley. Then uh, meron po yung four stage po of healing. Okay, parang i-refer niya yung body natin. Okay, so unang stage is uh, nagki-cleansing siya. I-cleansing na yung loob ng katawan natin. Number one, uh, yun sa bituka, and then yun ang uh, organs natin, i-cleansing niya. Pangalawa is yun, nagdi-detox lahat ng ano, detoxification. So yun, uh, yun po yung pangalawa niyang ano. Pangatlong stage is nutrients uh, assimilation. Uh, pang-apat is ito na po yung sa stage four is cells uh, regeneration. So yun po yung ano ng barley natin. Uh, so ngayon uh, na, na nasabi ko na sa inyo yung mga benefits ng barley natin. So uh, tawag nito, ako naman ang mag, magkwento para sa inyo guys. Okay, so nakakatulong si barley kasi ito talaga iniinom ko. Hirap ako ano, uh, kumbaga parang ano kasi lagi talagang pagod sa trabaho. Nakakatulong siya mag, uh, mag-boost ng ating immune system. So kayo kung lagi kayong pagod or puyat, nakakatulong siya. Ako naman kasi lagi kong pagod talaga trabaho sa trabaho ko as a coach. So laging ano, uh, may times kasi na nararamdaman ko na <clears throat> parang yun, naninikip yung dibdib, parang hindi ako makahinga. So nagtry ako kay barley. Siyempre produk produkto ko to, kaya tinry ko siya kung totoo lang effective talaga. Sobrang effective talaga kasi uh, dati parang minsan nahihilo ko or nang nanamlay. Nung nag-take ako everyday, so natu- nakakatulong na lumakas yung katawan ko. Siyempre kailangan katawan ko, malakas yung pangangatawan ko. Siyempre ako yung nag uh, nag-guide or marami ding umaasa sa akin. So yun, malaking tulong si barley para dun sa pang-araw-araw kong uh, ginagawa. So yun, ipapakita ko lang si barley sa inyo guys. Uh, itong barley na may isang yung isang box. So mura lang to guys, hindi siya kamahalan. Yung ten, ten, ah, isang box nito is meron siyang ten sachet. So ipapakita ko lang sa inyo paano siya timplahin guys. Ang sarap nito, hindi siya, kahit sa bata, pwede siyang painom. So ito po yung sachet niya. Okay? So hindi ko lang masyado ipapakita yung ano.
Kasi bawal. So yun, uh, titimpla, maganda to siya guys, itimpla nyo sa ano, ititimpla nyo to sa malamig na tubig. So ngayon nakakatulong sa akin kasi, yan, balik tayo dun sa akin pala, uh, hindi na ako, kumbaga, hindi na ako nahihirapan huminga, tapos sa gabi hirap akong makatulog. Yun, nakakatulong, uh, nakakatulog na ako ng maaga. Tapos pagising, ang sarap sa pakiramdam, ang sarap sa feeling. Parang ano ah, sakto talaga sa tulog yung pakiramdam mo. So ayun, ah, uh, i magtitimpla tayo nito guys kasi magiinom tayo. Ito ngayon pang ano ko na to, pangatlong sachet ko na to sa araw. Okay, so timpla lang tayo. Dapat malamig na tubig guys. Yan. So naka-ready, may kutsara na guys. Tsaka pala guys, nakakatulong to pag hirap kayo mag ano, uh, dumi. So ayun guys, uh, titimplahin na natin si barley. Ah, uh, yun pala pagka may kilala kayong ano, uh, hirap nag uh, dumumi, so nakakatulong siya para i-regulate niya yung pagdudumi natin. So ganun din siya, uh, ganun din sa akin, na-try ko rin siya. So ayan, mag ano na tayo, titimplahin natin. Sarap to guys. Na guys, ah, isang baso lang mga ganito. Ayan. Tapos halo-haloin nyo lang guys. Haluin nyo lang maigi guys. Damo to damo. Sarap, grabe yung ano, effect, effective talaga to sa katawan or marami tayong makuha nga na benefits dito. Haluin nyo lang maigi kasi ano to eh, parang namumuo mo siya. Ah, sarap. So ayan, ganito lang guys. Ayan na. Purong-puro talaga yan. Mm. Yan. Mm, sarap. Mm, kumapit pa nga. Sarap. Ah, ah, grabe. Mm, sarap ni barley, pure barley. Ah, So guys, sa uh, gustong mag-order nito sa akin, legit po talaga. Legit po akong distributor ng barley ni uh, Doc Atoy. So ilalagay ko sa comment section yung link ng Facebook ko, message kayo sa akin or mag-comment. Okay, tapos mag-iwan na rin kayo ng number para ako mismo kukontak sa inyo guys. Bibigyan ko pa kayo ng discount. Okay. Sobrang sarap. Ito guys, oh, isang box. Ayan guys. Nakashishe siya. So, ayun guys, uh, thank you sa panonood. Uh, yan, sa sinasabi ko sa inyo, kapag gusto niyo mag-order, comment lang sa, sa baba, and then mag-iwan kayo ng number ko, kontakin ko kayo. So, ayun, thank you mga kabisdak, uh, Bisayang Dagko Gagmay. Thank you guys. Please share and like na rin and subscribe sa aking YouTube channel. Thank you.